Guys, papagupit muna tayo guys. May kikitain po kasi tayo doon sa amin. At saka mahaba na yung buhok natin, papagupit muna tayo.
Hello! <laughs> Guys! Nandito na kami. <laughs> Nag-meet na kami ni <laughs> Bibet Kaswerte.
Yan mga vlogger, oh. Ganda pala ni Zainab.
<laughs> Ganda ka dyan.
Galit na, oh. Galit na guys. Oh, ayan dalawa, oh. Masasabi mo?
Masasabi ko, galit ako.
Galit ka? <laughs> Ah, nagtatago.
<laughs> Ikaw ah, mahihain ka pala sa personal ah.
Ito yung kapulis. Ang flawless ni mm Lou.
Mahihain ka personal.
Hello.
Ayaw kong kumain. Kain na kayo.
Bakit ayaw mo?
Ito lang oh, pin-order ko. Ayaw ko hindi ako kumakain ng baka.
Ayan kasama mo.
Ah, yan. Mga pamangkin ko.
Mga pamangkin niya tsaka anak. Yun yung anak niya, oh. Yun ang ganda, no? Hi, Be!
Ayan yung kasama niya sa ano.
Ayun na.
Ay.
Ito yung nagantay, no? Kausap namin kanina. Ayaw ko makita.
<laughs>
May ano, may pahintulot. Ayan, may pahintulot akong ano, susubuan ko si Kaswerte ng French fries from Jenny. Ayan. Ayan, no? Kaswerte. Ayan, no? Gumamit siya ng face mask. Kasi lagi siyang nakangiti pag nababasa niya yung mga message ni Jenny. Ayan, no? Oh, nagsuot na siya. Pero halata pa rin sa mata niya pag ngumingiti. Oh, tignan mo, naririnig yun siya. Oh, ayan, oh, nakangiti siya, oh. <laughs> Ayan. Binibiro ako pero yung utak niya nandun sa ano, sa cellphone ni Jenny. Ayan, oh. Bibidyohan ko, ayaw niya pa video. Tignan mo ha. Wala, oo. So, pinakita na niya yung ano na, yung LS ni Sir Ricky. Pero kanina, tignan mo. Tinago niya nung bibidyohan ko. Nakita ko nagta-type si Jenny eh. Hindi na kami pinapansin ni Kaswerte oh, kasi kachat na lang niya yung darling niyang si Jenny. Ayan oh. Hindi na kami pinapansin, kanina pa kami dito. Kami na lang ni Zainab nagkukwentuhan. Oh. Ayan si Zainab. Pero, <laughs> ayan si Kaswerte, wala siyang kaalam-alam. May ibibigay kami sa kanya na hindi niya alam. Ayan.
Swerte!
Kaswerte, para sa'yo. From your darling. Sa'yo yan. Bigay yan ng mga taga, ano, bigay yan ni, ano, ni Darling Jenny.
Jersey.
iPad mo.
Ito, i-add ko na lang
Ayan.
para sa'yo.
Oh. Oh, bakit? Ano mabibigay?
Birthday ko ba?
Ayan. Natulala na. Wala na, wala na. Oh, tulala na siya, oh.
Di pa ba tinanggal ni Jenny yung flash?
Alaala, mula Dubai. Dirham.
First time ko magkaganyan.
Ayan, oh. Bigay ni Darling Jenny para kay Darling Kaswerte. May additional pa yan. Ayan, no. Ayan, no.
Chocolate.
Chocolate. Oh.
Mamaya na lang pag wala si Ma'am Lou.
Swerte, na-meet namin dito sa Gateway. Ayan, oh. Ayan, si Kaswerte at saka si Jenny.
Ano?
Naluluha na si Kaswerte kasi merong gift si Jenny para sa kanya. Ayan, no. Hindi na siya makakain, no. Kanina pa, 3 oras na yan, hindi pa niya naubos.
Grabe naman.
<laughs>
Babalikan niyo pa to.
Ha?
Balikan niyo pa to.
After 10 years?
Oh, after 10 years.
Tama ito, 2 taon na to. Kaya pala ayaw niyo sabihin sa akin kung ano.
Tignan niyo, ang sarap ng ngiti ni Kaswerte, oh. Kachat niya si Jenny, hindi na kami inintindi.
We eat already.
Si Jenny na lang yung kachat niya. Ayan, oh. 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 Oh, sarap ng ngiti niya, oh. Oh, tignan mo yung ngiti niya.
We meet Kaswerte, Daddy, oh. De. De, oh.
Ano siya, pag kinakausap namin, oh. Natulala na siya, oh. Hindi na makaimik, oh.
O mapula lang talaga yung damit ko.
Hindi, mula ka. Reflect. Yan, tapos na kami. Ayan, oh, si Zainab. Ay, si Kaswerte. Kausap ni Kaswerte si Darling Jenny. Ayun, oh.
Sige, sige.
Oh, ganda, oh. Ayun yung mga alalay.
Kaswerte. Kaswerte.